Wala na.
Na agad yung pinto eh.
Nawala ng pambili ng gatas. Ay, alam mo, Joel, dahil ang lakas ng iyak ng batang ito, maipit talaga, naipit sa pinto ng MRT.
Ano ba yan?
Sa fare hike na ito, mga karaniwang tao naman talaga yung apektado. Isipin mo, bakit nga ba nag-MRT o LRT yung mga kababayan natin?
Mura eh.
Kasi sulit yung pamasahe. Mabilis na, hindi ka pa makukonsume sa traffic, di ba?
Oo. Ayan, kaya higit sa lahat, dapat yata eh, kinukonsulta ng pamahalaan yung mga maapektuhan po dito.
Matipid pa.
At alamin nga natin yung reaksyon ng mga kababayan po natin dito sa nakaambang fare hike na ito.
Alamin natin kay ano.
Sa panlasa na masa. <laughs> Ba't naman ganyan ang bungad mo kay Michael Fajatin?
Eh kasi... <laughs>
<laughs> Panlasa na masa, si Michael Fajatin. Alamin nga natin si Maki. Maki, nasan ka ngayon?
Dito ako sa Cubao, sa stasyon ng bus.
Ayun.
Tama-tama yung mga sound effects dyan dahil holiday ngayon.
Oh, ano gusto mo?
Medyo malungkot ang o parang slow ang mood dito ngayon dahil papauwi itong mga pasahero sa kanilang mga probinsya at nag-uulan pa kaya medyo malungkot.
Ano? Slow.
Sinabayan pa nga yan, Joel, Susan, itong balita nga na baka nga umakyat o tumaas ang presyo ng pasahe sa MRT ng 10 hanggang 15 piso. So ito ginawa natin, nag-ikot tayo. Pinuntahan natin ito mga pasahero ng bus, FX, jeep, at kung ano pa. At ito ang kanilang reaksyon tungkol dyan. Ma'am, ay, sige. Tataas daw ng 10 hanggang 15 pesos yung pasahe sa MRT eh. Kaya ba nasa FX ka?
Hindi naman.
Ano tingin mo doon sa pagtaas?
Bahala sila.
Bahala sila. <laughs> Bakit ka nasa FX?
Eh, kasi FX tuloy-tuloy tsaka safe.
Safe. Eh pag MRT?
Ah, masikip eh. <laughs> Maraming tao.
Masikip ba? Maraming tao. Eh bus?
Hassle.
Hassle. So, FX ang gusto mo?
Mm.
Sir, usap ka. Tataas daw ng 10 piso MRT eh. Okay lang. Oh, okay lang. Bakit?
Para mabago yung ano, MRT, yung mga facilities nila.
Ah, maayos. Ganon. Eh, di ba masakit sa bulsa yun?
Oo. Hindi naman masyado siguro.
Hindi na masyado. Bakit jeep ang gusto mo?
Eh, may dala ako.
May dala. Pag MRT, bawal yan, ano?
Bawal.
Eh, magtataas daw ang MRT ng 10 piso. Sa tingin mo, sasakay ka ba?
Ah, hindi na kayo hindi kami pinasakay pag may kargada eh.
Ah, ganon. Tapos mahal pa. Tataas daw sa January ng 10 piso.
Oo nga daw po eh.
Oh, anong tingin mo?
Masasabi ko lang doon, sa tingin ko mas improve muna nila yung serbisyo nila bago nila itaas yung pasahe ng MRT.
Kaya kung sinasabi, dahil kaya itataas na para ma-improve.
Kailangan pakita muna nila eh. Kasi sa binabayad namin, hindi nila mapakita yung tamang serbisyo eh. Paano pa pag nagtaas, ganun din siguro mangyayari doon.
Eh, palagay ko masyadong mataas yun.
Mabigat na.
Oo. Saan naman mapupunta kaya yun?
Tanong ko rin nga yan eh. Tingin mo.
Kaya nga, baka
Sa pagpapaayos daw eh.
ng ano.
Ang hirap ng mga tanong mo ah.
<laughs> Sobra.
Ng ano daw, ng mga serbisyo.
Eh, lagi lang ang puno eh. Ano pa bang hinahanap na ano?
Oh. Oh.
Yung ang taxi, isa lang pasahero, kumikita eh.
Oh.
Yung pa kaya laging puno.
So, ibig sabihin, sinasabi mo, dapat kumikita sila.
Oh, talaga naman, sir. Mga bus nga, seating capacity lang, kumikita eh. Eh yun, sobra-sobra seating capacity. Palagay ko, kalabisan na ho yun.
Kalabisan na.
Oh.
Hindi ka naman malungkot niyan.
Medyo lang, sir, wala pang kita.
Medyo lang. Okay, smile na, smile. Wala, wala. Dadagdagan natin yan, Joel Susan, ng isa pang ating guest ngayon, si Cary Quijano, artistahin ng ang pangalan nitong isang regular na mananakay ng MRT. Isa lang ang ginintuang tanong ko sa'yo. Ano bang pangarap mo para sa MRT sa Pilipinas?
Mapaganda ang serbisyo at maging, kung pwede nga, mas mababa pa ang ano, yung pamasahe, ma-maintain yung pamasahe. Para kasi, para sa akin, isa akong commuter ng MRT, malaking bagay para sa akin, maliban sa murang pamasahe, ang oras talaga, number one.
Pag nakatipid ka sa pera dyan, saan mo gagastusin?
Siyempre, para sa pamilya.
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 Ginintuan din pala ang puso mo.
Siyempre naman.
Ayan, yan ang panawagan mo sa gobyerno. Ayan, Susan, yan ang ating panlasa ng masa. Sana matikman ng ating mga nasa gobyerno kung ano ang kanilang tunay na gustong mangyari.
Wagas! Wagas nga eh. Wagas talaga yan.
Wagas, wagas. Oh.
<laughs> Maraming salamat, Michael!